<laughs> Bibili kami ngayon ng materyales. Oh, go! Bibili kami ng materyales, guys. Iikutin namin yung signal.
<laughs> Hanap kaming mura.
Hanap tayo ng murang materyales. Tuturo namin sa yung mga ano dyan, ha. Today is January 8. First day ng construction ng bahay.
Yay!
Let's go!
Hello guys, what's up? Dito tayo ngayon. Ito yung day 1 ng ginawa kahapon. Ito na yung mga semento natin pinadeliver. Ang bakal.
Bawal si Pangutan.
Puno na yung hukay.
Ha?
Puno na.
Ano?
Puno na yung hukay.
Oo nga.
Ito yung day 1 nila.
May problema.
Yan yung day 1 nila, oh. Hukay. Yan yung isang poste. Pahaba daw yun hanggang dun, oh. Kasi Poso Negro. Ay, kinabit pala uli ni Kuya Primo yung bubong.
Ah, oo, oo. Oo, kinabit ko yung router.
Ang galing kahapon.
Kita mo lang, kaya ko, bakla niya, ako magkabit. Tawag technician, technician din kaya ako.
Ito, si Daddy, oh.
Wala na silang tiwala sa akin eh. Kaya ang ginawa ko, ah, tiga, puro fucking dead. <laughs> Ano, doon sa kwarto, router. Ah, meron pa walang internet dito.
Wasak na.
Ha? Nangingi ako siya. Sabi nga, pambili lang yelo ng mga empleyado ba? <laughs> Ano na? Pati pambili ng yelo ba?
30 square meter to. Ito kasama dito, mga 43. Ang gagawin dito, papatungan muna to ng apat na hollow blocks bago lagyan ng biga. Kasi tataas na kami sa kalsada, mababa tong bahay. Doon sa kalsada.
Manager ko. Bakla rin manager ko.
So, yun yung nabili namin kahapon. Parang worth 70,000. Tapos ito, kontrata to. Kontrata yung labor, sa amin yung materyales. Alright. Ito yung day 1. Paggawa nila kahapon. Sorry.